R C F Trainers on Pest and Nutrient Management. Morning.
High-yielding rice varieties and cost-reducing technologies so that farmers can produce enough rice for Filipinos.
May masaan tayo.
Okay.
Mas magkakasama-sama pa tayo
May peste ba sa inyong palayan? Sino ang iyong tatawagan?
Morning po. So, maaga po tayo ngayon. Uh, alas kwatro. So, four fifty-three. Mga alas singko po ay mag-i-start na pong mag, uh, dumating yung aming sasakyan. Andito po kami ngayon sa Philrice. Ayan, gagawin po yung aming field work. So, mamaya maglilibot po tayo sa buong Philrice kung ano-ano yung mga technology na pwede nating i-apply. And samahan niyo po kami para maglibot dito sa Philrice. Ayan, nauntob na ako. Ang mga early birds. Ayan. Magpakilala ko, ma'am.
Hello!
Ayan.
Good morning, good morning! Ako po ang inyong salonistang magsasaka.
Magsasaka. O yan, ha? I-subscribe po natin si Salonistang Magsasaka.
Or Maribel Salenga. Yan.
Saan ba?
Facebook.
Ay, sa Facebook pala. <laughs> Ayan, ayan na po yung aming service. Ayan, puntahan na po tayo sa ating service. Ayan, lahat po tayo ay mga vlogger dito. <laughs> Ah, tingin, bilis.
Hello!
Hindi na po kayo makakita, madidilim pa. <laughs>
Mga negro na kayo. Anong ticket? Oh, yung ticket pala. Wala pang ticket. Wala pang ticket.
Oh, sarap. Para maganda sa video. Ang dami, oh. Mamaya sisingilin po natin ang pamasahe ang mga yan. Ano, ang ating mga demo farm. Di nakikita sa camera, madilim.
Dala po lahat ng gamit po ninyo.
Ano po sila doon. Yan, nakikita na po yung mga mukha nila. Kanina po, mga itim lang sila.
Di pa kita, maya-maya konting liwanag pa. Ay dahil hindi pa kita, tara muna doon sa ating pong ano, shed.
Yan, meron po silang.
Muna, konting
Sino ba ang ginagawa nila dito?
Eh,
konting pagpa.
Ah, si Pilay pa rin. D A Future Rice Farm, a different rice experience. Mukhang malayo na narating nitong mga nakabota na ito, ah. Saan pupunta nyo?
Yan lang.
luluto na lang.
Ano, food mamaya ito. Magluluto.
Hindi, maglalaro lang kami dyan sa bukid.
<laughs>
Oo, pamakay na po lahat.
Yan na yun talaga, start ng train tubusan.
Tayo ko maging
Basto Gapan.
Ang ating agahan. Wow! Wow! Ayan, natapos na po kami sa aming activity. Ayan, nagliligpit na. Medyo mga kinabahan po. Ay, wala na yung mga species natin. <laughs> So, ito po yung mga ginawa namin. Nag-identify kami ng mga damo. Natapos na kami, mga amoy palay na po kami.
Mga amoy peste.
<laughs> Mga amoy peste.
Ba, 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 ba.
Hindi, hindi ko na-videohan yung mga peste, eh, no? Tayo na lang yung mga mukhang peste ngayon. Yan, mga pagod, mga pawisan.
Thank you, ma'am.
Hello po, welcome po sa lupain.
Ayan. Dito po makikita po natin yung kanilang uh, rice art.
Welcome po sa lupain namin.
Jollibee, Love Agri.
So, mayroong figure.
Pakilala mo naman ako, sir, ako may-ari ng farm.
Ay, ikaw ba? Andito po pala yung may-ari ng farm.
Ako po yung may-ari ng farm.
Ilang hektarya to, sir?
Ah, one hundred thirty-five po.
one hundred thirty-five. Gaano karaming palay ang makikita mo dito?
Yung nasa one hundred hectares po pala yan.
<laughs>
Yung thirty po is ano lang, pinapabayaan ko lang madamuhan.
Ay, ganon.
Enjoy po sa stay nyo.
<laughs> Tara, tingnan natin. Andiyan si Pilay.
Ayun.
Ay, oo nga, ano, may puso.
Ma'am, Jollibee yan. Jollibee Love Agri.
Dito po! Oh, I love Yo!
Okay na, pwesto na. Isa na lang doon. Group, group picture na lang po para
Ay, pipicturean lang pala.
Ay, nasa taas yung magpipicture?
Ako na po.
Ay, ito na. Sino yan?
One, two, three.
Ay, si Jollibee nga pala.
Sabi ko na, Jollibee.
<laughs> Hindi ko nakikita.
Okay?
Ang dilim.
Papicturan niyo yung walang tao.
Ha?
Walang tao.
Ay, naku. Oo nga, oh, Jollibee. Agree. So, dito po tayo sa Philrice. Dito sa Philrice, ine-eksperimentohan ang lahat ng mga variety ng palay. So, ang tawag po dito ay Future Rice. So, merong Filay dati. So, ngayon yung Jollibee. Jollibee Agri. Ayan. So, naglalakad po kami papunta dun sa aming service. Doon ako pupunta sa medyo <laughs> hindi mainit. Ay, nako, ang init. Yan po. Dito po sa Philrice, lahat ng nakikita nyo, sa kanila yan. Hindi kay Sir Mac. <laughs> Kikidnapin mo. <laughs> Yan. Sampung taon bago ma-develop ang isang rice variety. So, isipin nyo na lang kung gaano katagal po ang nagiging research ng mga dedikadong tao na nagtatrabaho sa Philrice. So, ang series na ay umaabot na ng six hundred series. So, imagine niyo lang kung gaano karami na na ang variety ng palay ang na-eksperimentohan ng Philrice.
Ito ang regular po na ruta po ng bleacher kapag ka meron po kaming tinutour during Lakbay Palay po namin. And uh, during ganito, may mga field activities po kami na mga ano, uh, T O Ts po natin, mga trainings po natin.
Mga nalubog.
Pag nalubog, nilulubog sila, pag may uh, pag namatay, oh, wala na yung line na yon. Pag may mga natira, proceed to the next level.
Ilang years na po yung experiment dyan?
Um, every year, may mga dumadaan po na mga sets of lines po na um, tinitest po dyan for drought environment, submerged environment, and different environment po natin.
Philrice Seed Production. Natapos na. <laughs> Pagod. <laughs> Mga amoy pal, amoy araw na po.
Ayan yung sinakyan namin. Ayan. Ano yan? Bakit may baon pa uwi? <laughs> Ayan, naka-uwi na po kami. So, balik mamaya kami ng uh, lunch. And tuloy po ang lecture sa aming room. So, ka-third day na po namin ito. Uh, two days pa. Hanggang Friday po kami dito. So, Pest and Nutrient Management ang aming tinetrain. Yan, makatutulong po ito para mas maayos ang magiging management sa ating mga bukid na ituturo sa bukid sa mga pagsasaka. Wetsuit party! Ayan po, may social din po kami. Daming pagkain. Mami, yan lang kakainin mo? Diet? <laughs> Wow, daming pagkain. Halatang halata yung mga gutom.
Akala ko binabawal mo ako, sir.
Hindi ba? <laughs> Raining in Manila. Ay, si Mama. <laughs> Natapos na po yung mga nag-exam ng P N M. Kamusta po?
Mahirap.
Pasado po ba?
Negative.
Ilan?
Patarpaulin dyan.
Na-check?
May tarpaulin.
May una akong dalawang sagot na nalaglag.
Yung mga may tarpaulin, alam na.
<laughs> Hindi ko lang alam kung tama.
Babalik kami.
Bakit po parang malulungkot yung mga mukha ninyo?
Kasi mamimiss namin kayo, ma'am.
<laughs> Ah.
Ang tagal-tagal kong matapos mag-check, chinecheck ko kung may tama.
Wala yung See you next training kung may training pa.
<laughs>
See you next month.
Naubos ko na po, naubos ko na po lahat.
Naubos na yung mga training.
Ah, naubos ko na po lahat ng training.
<laughs> Baka nung chinek mo, naubos pa yung tama. <laughs>
Ubus yung tama. Puro mali.
Oh, tara na po. Nakaganyan ako kapag ka nagbibideo. Yan po yung aso dito. Ilang taon na po dito yan?
Mga tatlo.
Tae ng tae.
Ang contribution niya pagtae sa mga grass.
Uh, dito po sa kaliwa natin.
May mga aso din.
<laughs> Aso din.
Area para sa um,
Naku. Look! A scientist in live action.
Um, golden rice. So meron po tayo dito, um, golden rice na yung polished. Ito po yung kanyang brown rice form at saka ito po yung kanyang um, seeds. Yan. So kung uh, mapapansin po natin, ito pong ang golden rice na ito ay parang the same lang po siya ng normal rice. Yun nga lang po ay um, meron po siyang pigment which is um, medyo um, dilaw po siya or golden po yung kanyang grains. Ito po ay golden rice kasi po ang plano po nila na ang golden rice ay uh, maging una doon sa mga series ng bagong type ng rice or tinatawag natin na healthier rice. Ang
Harvester. Uy, huwag mo kinukuha. Painting yan.
Siya si Alex, nagtag-aalaga ng uh, fall army worm.
Ha?
May damage ang nakikita. Tsaka may nakikita ng mga population ng fall army worm sa rice. Kasi merong project ang D A tungkol dyan sa fall army worm.
Okay.
Oh, yun.
Naubos.
Buhay po sila niyan, sir. So, yan po yung kinainan niya na po yan.
Na, araw-araw niya
Araw-araw po ang mga fall army. Gaano kalakas po silang kumain yan?
Philrice. Yan, dito na po kami ngayon sa aming graduation sa P N M. So lahat po kami ay nag nakatapos. Meron pong iba dyan na malulungkot kasi kala nila ay graduate sila. <laughs> Eh, tulad po nito, ito po yung <laughs> hindi nag-aysa.
Uwi ka na po?
Ay, malungkot. Ba- bakit ka malungkot?
Chinek ko kasi yung papel ko.
Oh.
Chinecheck ko kung may mali.